Sa laki ng parking area, mahirap hanapin yung pinto ng Okada. Laki na pala ng parking ano, Okada dito.
Hindi ko na nakikita ang dinadaan eh.
Ito na kami sa Okada.
Kaya ako daan
Sa parking area muna kami sa Okada.
Wala na, hindi ko na nakikita.
Yung mga parking dito, parking area sa Okada.
Dapat pala dito tayo, bantay nasaan pa? Ano ba kayo? Nasaan yung pinto? Nandun nga ang pinto. Nasaan dito?
Sa Okada. Bro, tara.
Hindi ako bumubukas yan eh.
Pinto ba yan? Di ata pinto yan eh.
Hindi pinto yan eh.
Walang pinto dyan eh.
Doon oh, baka doon.
Andito, dito po.
O doon, nandun nakaturo yung Iswito Casino eh.
Doon punta. Di, ubos na yung oras natin ito maghahanap ng pinto. <laughs> Ang hirap hanapin yung pinto eh. Dito ata sa ano, gitna.
Casino ko po dito, casino ko. Hindi naman.
Sa laki ng parking area, mahirap hanapin yung pinto ng Okada. Laki na pala ng parking ano, Okada dito.
Yun o, yun o. Wala naman eh. Kaya nakaturo.
<laughs> Nalilito tayo kung saan yung daan ng ano.
O yan o, casino. Oh. O yun. Wala naman mga pinto eh.
Mayroon naman mapapagtanungan kung saan ito.
Baka sabihin mga taga-bundok tayo.
<laughs> Ayun oh, may security na doon.
Sabagay, taga-bundok naman talaga tayo.
Ito na kami sa loob ng Okada. Ano, ang laki ng ano pala dito. Wow, ang ganda. Oh. Ang ganda. Oh, ang ganda ng Okada. Oh, ayos ah. Ang ganda. Oh. Ayos.
Ganda dito, oh, Okada.
Sorry, anak.
Nasaan si bro?
Nakalimutan kita.
Saan si bro?
Ayun o, picture.
Sa loob ng Okada, ang ganda. Ah. Wow, ang ganda. Ganda, no? <laughs> Sama ko si Boss K, si Danny, si Junior. Para lang kami mga ano dito. Ganda. Eh, dito.
Tayo kayo dito.
Kami sa casino. Okada.
Magsalita ka na ng ano, hapon.
Okada, Okada.
Okada, Okada.
Mga dito, eh, ayun ang fountain.
Ayan, Jollibee, oh.
Yung fountain mamayang gabi. Mag, ano yan, mamaya mag-swing. Maglalaro yung fountain mamaya.
Steak, sir. Jollibee? Jollibee?
Texas, Texas. Texas tayo.
Burger.
Wala, walang burger dito.
Ayun ang burger.
Ito na mga bilihin dito.
Tayo mamaya sa tao ko. Hindi kami doon. Mga tuna.
Ganda. Ang gaganda ng mga dito, restaurant.
Kaya si bro, eh, tumitingin sa pagkain eh.